Hi everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. For today's video po, ayan, mag-goodbye na po ang 2024 and see you 2025. So, ayan, tulog na si Jacob dahil mamaya, gigisingin ko naman siya mamaya kapag alas 12 na. So, by the way guys, Happy New Year sa inyong lahat dyan, lalo na sa mga viewers ko at walang sawang magsuporta sa aking YouTube channel. So, ayan. So, ngayon lang ako nakapag-upload, ngayon lang ako nakapag-video dahil minsan lang ako may load ngayon dahil nga wala din kami trabaho, lalo na si asawa, wala din siyang trabaho. Kaya hindi kami lagi makapag-load at makapag-upload ng aming mga video guys. So, ayan. Ayan na si Jacob. Pinadede ko siya dahil kanina nagising siya dahil sa putok. Ayan. Parang kailan lang guys, nasa sinapupunan ko pala si Jacob. Ngayon second New Year na niya, makasama ko siya. Ayan. Welcome 2025 and goodbye 2024. I hope na maging happy and wala nang problema. Hindi naman natin masabi na walang problema, pero hindi naman sana tulad ng 2024, puro na lang kamalasan ang dinulot. Sana ngayon 2025 ay maging maayos na din ang lahat at makapag-isip ng mabuti para sa aking pamilya. So, ayan guys, Happy New Year! Comment nyo naman kung ano yung handa nyo dyan. May mango float ba kayo dyan? Ayan, favorites. Ayan. Sobrang sarap ng tulog ni Jacob. Ayan, may mga magpaputok na sila guys. Alas 9 pa naman, so wala pa ako tulog dahil na-busy ako sa kakaluto ko ng aming munting handa. So, kami-kami lang naman dito kasi yung mga ibang ate at kuya ko, nandoon sila sa mga kanilang mga, doon sila sa kanilang mga kuta. Nag New Year, wala sila dito. Not like dati na ano, dito kami lahat nag New Year. So, ayan guys.
So, hanggang ngayon po guys, hindi pa ako nakapag-reapply sa aking channel. Still demonetized pa din ako. Pero, tiyaga-tiyaga lang kasi lahat ng video ko is binura ko. Kaya ayun, nawala lahat ng watch hour ko. Ayan, hindi pa ako nakabihis. So ngayon, kung parati na ako may load, so parati na din ako mag-upload kasi wala talaga ako load. Kaya ayun. Ay naku guys, sobrang takot talaga ako sa paputok. Every time na marinig ko, tas parang yung tinatawag nilang sweeties. Pag narinig ko na talaga na lumipad na siya, parang oh, natatakot talaga ako. Ilang oras na lang aantayin natin guys, New Year na! Mag-ano na tayo, mag 2025 na tayo and iiwan na tayo ng 2024. Thanks God dahil naabutan pa namin ang New Year na ito. Sana humaba pa lalo yung buhay naming buong pamilya and walang sakit and full of blessing, full of love. Ayan, yung baby ko. Sobrang sarap ng tulog niya. Sigurado ako ito mamaya magmaoy ito siya kapag isingin ko ito siya mga alas 12. Tapos matutulog naman ito mga madaling araw.
Thank you for watching guys. Hanggang dito lang muna ang aking vlog for today dahil antok na ako guys. Bye-bye!